Okay mga kapatid, special request po ito ni Utol Jamalon na ang request po niya sa akin ay sabi niya, "Firm right hand, Utol, may favor sana ako sa'yo. Paki-congrats couple Brad and sis natin and advance sa wedding nila. Send ko mga pic." So syempre hindi tayo tatanggi kay Utol Jamalon pagka mga ganyang bagay, di ba? So sa nakikita niyo yung pangalan po, hindi ko na nailagay yung bro at saka yung sis kasi nga sosobra tayo sa characters, kailangan minimum characters lang tayo. So ang atin pong kapatid ay press ng Barangay Lilibangan. So press siguro president, di ba? Sa Zeta Community Chapter, si Brad Lovern Mercado Suba. Tapos yung sis naman po natin, si Nicole Ann Yumang ng Barangay Alfonso Alpha Psi Community Chapter. So ayun nga po mga kapatid. Eto, papakita ko sa inyo ang mga pictures. Atin pong ipe-present. Saglit lang po, ayusin ko. Okay. Sandali, silipin ko muna kung para sigurado. Yun. Okay. So game tayo mga kapatid. So ang nakalagay, together with their families, Nicole Ann and Laverne. And now, these three remain: faith, hope, and love. But the greatest of this is love. So we would like to invite you to celebrate their marriage on Sunday, 21st of January 2024 at 3 p.m. in the afternoon, located at Lilibangan Baptist Church. So ang venue po ng reception will be at Lilibangan Covered Court. Officiating Minister, Reverend William G. Garcia. Yan po mga kapatid. So, kita niyo naman yung picture. Ayan, so, hindi pa sila magkaharap. <laughs> Ano ba yung tawag sa ganito? Yung mga pre-wedding parang story? Gumagawa po sila ng story para makilala po sila ng mga hindi nakakakilalang guests, di ba? Kung ano po sila. So, ayan. So, game, ayan, oh. May paddle. May paddle po sila at papaluin po ni Sis si Brad.
So alam niyo na ibig sabihin niyan na kapag ka si Brad ay magkakaroon ng mga pasaway na ano ay mapapalo siya. <laughs> Ayun. Grabe. Mga kapatid, tayo po ay anti-hazing. <laughs> Pero ano lang naman 'to mga kapatid, hindi naman yan dumikit. So ayun, daming paddle oh. Wow, nakakatuwa naman ang ating kapatid. Ang ganda po ng ating sister at ang gwapo ng ating kapatid. Very young. Ako hindi pa ako nakakasal sa church. Nakasal po ako sa bahay lang po. Pero apo po na pare ang nagkasal sa akin. So ito po sila. Ayan, may tent. Merong tent po dito sa kaliwa. Tapos ito sila sa kanan, merong hawak na paddle at ayun, nagtitinginan na sila, no? Naka-FMN. Ano ba yung FMN? Ayun, yung paddle. Tapos may kiss. <laughs> Ayun, nag-propose. So ibang klaseng proposal to, hindi singsing, kundi paddle. So ito yung tinatawag na nagpakasal sa paddle, ano? Mga kapatid, sa talagang SRB, SRB po sila. So yung FMN, ayun, may nakalagay na Never Say Die sa likod, 1975, SRB, SRB po sila, very proud. Nakakatuwa naman po ang ating future husband and future SRB husband and wife. Kasi talagang solid SRB, kita nyo naman, oh, may paddle talaga, oh. Ayun, eto nakabihis na sila. So ayan ang magiging kanilang porma. Ayan, may kamayan pa. Kita nyo naman, ano, mga kapatid. Tapos ayun, may seal pa yung ano, yung kanilang paddle. Siguro yung FMN, yan yung name ng clothing line. Ng ano, ng gumagawa ng damit. Tapos ayan po yung mga picture po nila. Wow, nakakatuwa. Ano, may baka sa likod, ano. Nakaluhod yung baka. Ayan, oh. Yan ang ginagawang corned beef. So ito po yung napakagandang picture. Ang ganda rin nito eh, oh, nagpapakain sila ng mga baka. So kasi sa Pampanga to eh. Ay hindi, sa Tarlac to eh. Kaya medyo ano, no? Ayun, wow, napakaganda po. Bale, inano ko to, nirotate ko to eh. Kasi wala na siyang picture na ano, maliit. So inano ko siya. Nilakihan ko yung picture, nirotate ko. Tapos ayan, nakalusong na po sila sa tubig.
Ayun mga kapatid. Tapos ang ending.
Maraming salamat po, Kuya Vlog! The best ka!
Thank you mga kapatid.
Good evening po, Kuya Vlog.
<laughs> Good evening po, Kuya Vlog. And salamat kay Brad Saide sa mga video na yon. So, nakakatuwa po ano, wedding. Alam niyo, isa yan sa nakakaiyak na yugto ng ating buhay kapag tayo ikakasal. Ako nung kinasal ako, although napakasimple lang po ng kasal ko. Kinasal po ako sa third floor. Ang nagkasal nga po sa amin ay Alpha Phi Omega member na si Brad Jun Perlas na dati ring pulis. Namimiss ko nga si Brad Jun eh. Hindi niya ako siningil. Sabi niya lang, "Brad, bigyan mo lang ako ng libro, yung about sa Bible," kasi nga nagtuturo siya ng Bible. So, makapal na libro siya. Nasa mga 1,500 pesos ang bili ko pa noong time na yon. Yun lang ang nirequest niya na pinakabayad. So, sa mga kapatid, kay Sis Nicole Ann po na napakaganda at ang ating kapatid na si Brad Lovern. Ang wish po namin sa inyo ng kapatiran, alam niyo na po. Ang masayang pagsasama at syempre yung mga pagsubok, hindi po mawawala yan sa buhay mag-asawa. Darating po yung time na mag-aaway, merong hindi mapagkakasunduan, pero manatili po kayong matibay at isalig po ninyo sa taas ang inyong buhay. Lahat po ng ating mga gagawin, isalig po natin sa kumbaga bahala na po ang Diyos sa atin niya po, sa Kanya po natin kumbaga kayo na po bahala sa amin, Ama. Di ba? Kung kami man po ay magkaroon ng di pagkakasundo, ay gawin niyo pong kaming matalino, wise sa aming mga desisyon, at ang aming pagsasama ay maging matibay sa lahat ng oras, sa lahat po ng pagsubok. So ayun po. Alam niyo po mga kapatid, Sis Nicole, Sis Ann, Sis Nicole Ann, Brad Laverne, kami po ay pupunta sa Concepcion Tarlac sa April. Ask nyo na lang po si Brad Claude. Mag-uusap po kami ni Brad Claude at meron po kaming pagpaplanuhang isang fellowship. Sana po ma-meet namin kayo. Pakilala po kayo sa akin, Brad Vlog. Kami po yung binati ninyo. Ginawan niyo po kami ng recording video sa aming kasal. LFS po, at ako po ay tuwan-tuwa sa inyo mga kapatid.
Brad, shoutout po dyan sa Concepcion Tarlac, sa mga elder po natin at sa mga members, sa mga bata, sa Benigno Aquino High School. Siyempre, napakahusay po. Okay po, ito po ang inyong Brod Blog. Advance happy wedding, mga kapatid.